Guys, buksan natin to. Ayan. Para malaman nyo kung ano ang sira. Bakit mahina ang ikot at maingay. Ayan, mga tropa, ipapakita ko sa inyo kung ano ang sira. Ano ang dahilan ng mahina ang ikot ng washing machine. Ayan. Mahina ang ikot. Ayan. Tara guys, buksan natin. Yan, nakita nyo yan, puro grasa. Buksan natin kasi grasa. Ayan, lumabas. Yan. Ito guys. Yan. Makikita nyo, may apat na gear sa loob. Ayan. Ayan. Ang apat na gear niyan sa loob, medyo ano na yan, pudpud na yan, may bawas na yan, oh. Yan. Pakita ko pa sa inyo yung isang gear na nakakunik dyan. Ayan katropa. Ayan katropa, nakita nyo yan sa loob, sa gitna na yan. Tanggalin natin. Ito ang sira niyan. Kaya maingay. Medyo matigas. Ayan. Ayan katropa. Ayan ang sira niyan. Ayan. Pudpud na. Ayan. Kaya maingay yan, oh. Wala nang ipin, oh. Yun. Ubos na. Yan. Yan, magandang araw. Mayroon na naman tayong bagong re-repair ngayon. Isang Sharp Giga washing machine. Ano po? Yan. Bali, pinadala sa atin para re-repairin. Check natin kung ano ang sira nito. Ito yung saksakan. Saksak ko. Nasaksak ko na. Pihitin yung timer. Guys, para maingay yung reverse. Tingnan natin yung reverse. Mabuksan natin sa baba para palitan natin ng ano, palitan natin ng gearbox. Buksan natin dito para masilip natin yung ilalim. Yan.
Tropa. Ito sa gearbox sa katropa ang sira nito. Papalitan natin. Babaklasin natin to. Pudpud na ang gear nito sa loob. Kaya maingay. Bubukay natin. Tanggalin natin yung mga screw. Buksan na natin. Guys, babaklasin natin tong gearbox. Medyo matigas. Guys, tanggalin natin ito.
Guys, papalitan din natin ng ganitong gearbox. Stock niya ito. Bali, ipapalit natin ay bibilangin natin ito. Kung ilan ang ipin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 teeth. Kuha tayo ng gearbox na kapareho nito. 10 teeth din. Ito yung ipapalit natin. Yan. Ito yung bagong gearbox na ipapalit natin. Magkaibang kulay lang. Pero ito, 10 teeth din. Yan. Pareho lang sila. Ayos. Ito ipapalit natin dyan. Kaya maingay ito guys ang sa loob nito. Kasi pudpud na yung gear nito. Kaya maingay. Kaya sira na ito. Papalitan natin. Yan, ilagay muna natin yung screw rito para yan, madaling may balik. Hindi tayo mahirapan. Yan. Pasok na natin. Ayan, yan. Tapos, huwag muna natin isagad yung screw. Pakapitin na natin ng konti. Ayan. Ayan na, nakabit na natin. Yes. Pabalik ko na. Screwhan ko na.
Guys, yung belt niya. Ayan, kakabit natin. Babalik na. Babalik ko. Ayos. Ibalik ko na. Ito naman ang babalik natin sa loob. Mga katropa, testing ko kung okay na ba. Ayan katropa, isaksak ko na. Testing ko kung okay na ba. Ayan katropa, ayos na, hindi na maingay. Oh, pipigilan, subukan natin pigilan. Ayan na, malakas na. Wala na yung ingay, na ibalik na natin sa dating tunog. Kung nga pala, kung bago ka pala sa aking channel at nagustuhan mo ang aking video, paki-subscribe na lang po at Oreg Leon Navarra YouTube channel. Salamat sa panonood ng aking video.